Yan mga ka-fishing. Naglilinis na yung misis ni Ka-Fishing Junel ng bituka ng Blue Marlin. Yan. Bali, tatlong Blue Marlin ito mga ka-fishing. Yan, bituka na yan. Ito pa yung nililinisan niya mga ka-fishing. Panghapunan namin mga ka-fishing. Yan o. Yan. Laman loob ng susay. Yan. Papakita ko lang mga ka-fishing kung paano magluluto. Siya rin magluto mga ka-fishing. Siya rin. Siya na nagayat, siya pa nagpakulo, siya pa nagluto. Tapos marami kaming kakain mga ka-fishing. Yan. Abang na lang mga ka-fishing pag kung paano niya gagayatin at saka lulutuin. Yan. Ka-fishing, ginagayat na yung laman loob ng susay. Yan. Tatlo yan, tatlo na yan. Yan, tatlo na tayo mga ka-fishing. Ah, sarap na naman ang ulam namin mga ka-fishing. Yan. Yan mga ka-fishing, nagbabalat na ng bawang. Yan. Abang-abang na lang mga ka-fishing ha. Okay. Yan mga ka-fishing, lalagyan ng lara. Yan, lara na pula. Fishing oh. Para masarap ang ating ulam. Yan mga ka-fishing, magpapainit na siya ng ano, kasirola. Ito yung mga sangkap mga ka-fishing oh. Yan. Bale, siya magluluto mga ka-fishing. Fishing, nilagyan ng mantika. Yan. Ito yung ano niya oh. Ito yung tatlong tatlong laman loob na susay. Bale yan yung kabuuan niya. Meron tayong green fish. Yung lara. Yun. Ba bawang. Tapos meron tayong dahon ng laurel. Ayan. Rauler, ha? Raula. Tapos magic sarap. Fishing. Abang-abang na mga ka-fishing pagkatapos maluto. Ito yung aming pagsasaluhan ngayong gabi. Ayan. Ginigisa na yung bawang. Isusunod na niya yung yan. Ito pa ng susay, yung blue marlin. Para lumambot ito mga kapising. Cooking vlog muna tayo mga kapising kasi uwi tinakalaot malakas. Yan. Fishing, minikos-mikos na ni Insan. Yan. Tayo lang. Bawang pa lang mga kapising. Mabango na. Yan mga kapising. Oh. Amoy pa lang, ulam na. Sus. Nilagyan na ng dahon ng laurel. Laurel. Laurel ba yun? Nabubulol ako mga kapising. Yan. Fishing, nilagyan na ng soy, pampakulay. Sana all may kulay.
Tuloy ang buhay.
Yan.
Nausok na mga kapising. Abang-abang na lang maya mga kapising pagkaluto. Lalagyan na ng magic sarap. Ah, yummy yummy. Green peas mga kapising oh. Hmm. Ah, sarap talaga mga kapising. Paparami naman yung kain namin ito. Yan, minikos-mikos na ni Insan. Mga kapising. Ah, nagbabantay ako mga kapising kasi ako, ako yung titikim. Ako lang yung paratikim. Mga kapising, titikman na muna natin. Yan. Sabi ko sa'yo, takot takatikim eh. Mas pa. Yan. Gas pa kapising. Kapising, nilagyan na ng lara. Yan. Papalambutin na lang ng konti. Papakatihan yung tubig para pwede na siya. Yan. Hmm, bango mga kapising. Mga kapising oh. Pwede na siguro. Lalagyan na ng sili. Para medyo kumakagat-kagat ang lasa niya. Lutong gado. Fishing oh. Yan mga kapising, lalagay sa mga bata para hindi mahaluan ng sili.
Kaunyok. Kaunyok.
Ah, kakain na kami mga kapising. Ito naman.
Shoutout mo si Kaunyok.
Yan, kakain naman kami. Si Katropa. Yan, si... Yan, yung nagluto mga kapising. Yun yung kanyang asawa. Naghihimay na naman ng pagkain ng kanilang junakis. Yan.
Oo.
Yan, oh. Yan. Kakain na daw mga kapising. Gutom na si Mika. Mikaela. Hinauna sa ano, kalan.
Oh, ay, lagyan mo ng ano yun, oh, yung tubig.
Ito. Yan. Sige na. Yan. Tapos ito yung ulam. Yan. Ayaw niya pakita yung mukha niya mga kapising. Nahihiya daw siya.
Ang kanin ko. Wala nga itong beans it.
Kain na.
Ha?
Meron.
Kain.
Talaga.
Yan. So, kaya mga kapising, meron pa tayong tilapia na pinrito.
Pa.
Hmm.
Marami na lang na pagkain yun.
Kapising, oh, nahingi ng ilaw.
Ah.
Yan, kaya tayo, kaya tayo mga kapising, kaya tayo.
Kamot-kamot na to kami, Wing.
Katropa.
Gusto mo siya?
Yan.
Kaya masyado.
Salo-salo naman kami mga kapising.
Gawa sa asin.